Ayan, good morning mga kabuddy. Panibagong araw na naman at panibagong vlog. At panibagong blessing. Dahil every gising po is a blessing. Tayo po'y palusong na sa bukid at dala-dala natin ito pinabili nating hose kay Commander para maikadkad natin sa kalamansian. Late tayo sa paglusong kasi hinatid ko pa tsaka hinintay si Marco sa school niya para hindi na sila mag-commute pabalik. Sayang din. Ilang oras lang naman eh. Pero may pasok siya ulit mga kabuddy dito sa may St. John. Kung saan yung school nila ate niya. Hanggang alas 12. Magastos ang may estudyante. <laughs> Kailangan natin kumayod ng kumayod mga kabuddy. Kayod pa more. Kaya pwedeng tumigil pero hindi pwede sumuko. Mainit na naman ang umaga. Mamaya yan, may ulan na naman. <laughs> Mga kabuddy, unboxing na si Kaka.
Bato.
Eh, kagusto ni Kaka dyan bago.
Ay, local.
<laughs>
Saan?
Hindi ka na mamroblema, kaka-spray. <laughs>
Pala mga pagkasabot tayo ng kuwan, rodyohan. Ano yan?
Oh, baketa.
Hindi bakit ng ganon? Sa labas tayo.
Alam mo, ahas tulog oh.
Dali. Dali ka. Ha? Dali. Nilipat natin ang pisto. Ayan na nga eh. Dapat dito na sa loob eh. Dito oh. Ha? Pitikan me. Pitikan me ka. Yeah. Kailangan kasi ito mga kabuddy, mabilad muna para pag ginamit mo kasi ng ganyan, matigas. Na ano pa siya, na bumibilog. Ayan o, nagkakaganyan siya oh. Pero pag malambot siya, susunod siya. Sunod siyang kusa niya. 100 meters. So mga kabuddy, ito ang ating task ngayong araw. Tapusin ang grass cutterin dito. Ganda na ng sitaw ah. Kahit madalang eh. Bumibira. Woo! Ito lang. Bali ka tayo mais.
Niyaw.
Niyo ni Kaka.
Lakatan yan.
Lasang mais.
Lalasahan mo na yan. Ang mala iso malalasahan mo na yan. <laughs> Hanap ko pa ng ibala na. Bagaso lang yan. Nakabuwal.
Kaya mga buddy, muna tayo sa kubo. Ay. Ito ang tubig. Naubos. Konti na lang, tapos na yung grass cutter natin. So mga buddy, back to the game na tayo. <laughs> Hindi na tayo magbablog dun kasi sobrang init. Baka mag-init yung GoPro natin mga buddy. Hindi na natin i-stand dun. Nalaga na yung palay. <laughs> Nalaga na yung palay natin mga buddy. So mga buddy, update muna tayo. Tapos na po tayo mag grass cutter dito. At nakapag-scatter na ako ng sitaw. Ayan. Naibali na natin sila. Naka-anim na tudling na rin ako. Marinig nyo, mandar yung makina natin. Nagbabawas tayong tubig sa palay kasi nalalaga mga kabady. Sobrang init. Init yung tubig. So nandito na ako. Ang ating sitaw. Ayan, i-scatter natin ng ganyan mga kabady para hindi agad tumaas. Ayan, malinis na. Yung isang block na lang sa baba. Pero bago yun eh. Kailangan muna natin matapos may scatter yung sitaw mga kabady kasi matataas na sila. Uwi muna tayo sa kubo at kakain muna tayo. Gutom na. Under makina natin. Yes, reviews. Kain tayo mga kabady.
Ano naman?
Ayun lang, di namin kayo naaya eh. Almusal. Adobong babi. Adobong baboy pero sa usawan ko, kamatis na.
Ano naman na?
Man.
Isang kamatis, 10 tuyo.
Okay, pagbukal mo yung kamatis, tas derong tuyo na eh.
Ano naman?
Mura na kamatis mga kabady. Bago ito lang sa atin.
Ah.
Manila hindi.
Manila.
Kamusta po ang presyo ng kamatis dyan sa inyo mga kabady? Dito po sa amin, 40 isang kilo.
40. Isang kilo yan.
Ito, bumilis ka isang kilo. Isang kilo. 40. Natas mo yan kitang asin.
Really?
Kindas niya.
Ay, babi nga, ibenta ba? Ilang batula. Hindi naman makalabot niya. Yan, tok na naman ni Kay.
Pero mas mabawas na sa mukha.
Mga sinukuan.
Wala nang puti. Verde na no. Mga kabady, update dito sa kalamansi. Natapos na nilang tanggalin yung damo sa ilalim ng puno. Finish na. Ah, may naiwan pang isa. <laughs> Ang tutubi oh. <laughs> Kaya kabady, natuyo na. Hindi na lang. Pinunta ko na tanggal yung pambelt. <laughs> Nasira na isang pambelt mga kabady. Nagpapapalit ng pillow block yung mga ano natin eh. Yung boltron natin mga kabady, apat. Basag. Saka tayo bibili ng bagong pambelt. Dalawang pambelt, apat na pillow block, tsaka apat na bagong tornilyo. Para pag kinasa natin doon sa kabila, walang aberya. Hintayin ko muna yung tubig mga kabady. At mag-scatter muna tayo sitaw.
Scatter muna tayo. Sabi ko, grass cutter ng kako natin kayang bana. Naalala ko nga pala, nagbukas tayong tubig sa palay, dito natin tinapon sa kalamansi. <laughs> Hindi sobrang grass cutterin. Matubig. Yun na lang yung grass cutterin natin. Itong isang block dito.